Victoria, miss na miss ka na namin.
Ah! Magugusot yung damit ko. Mahal to. Sorry, pero hindi na ako makain ng pang mahirap. Sorry, hindi ako umiinom ng three in one. Sorry, iPhone lang tinatanggap ko. Hanggang ngayon ba naman, ang hirap nyo pa din?
Parang ibang-iba na siya. Parang taas na taas na siya sa sarili niya.
Nakakalimutan nyo na ba? Ginawa niyong impyerno ang buhay ko!
Minsan, uwi doon si Victoria, yung pinsan natin galing abroad.
Ay, kaya ito pinagluto ko siya ng paborito niya eh.
Ano to?
Galing naman.
Isaw.
Isaw. Ito, pakbet. May mga pasulubong sa atin, no?
Oo nga, no.
Sana bola kasi sayang naman ang jersey yung binili ko.
Alam ko, sa akin, ang padala nun, sapatos. Tatlo.
Tatlo.
Dami naman nun. Grabe. Dami lang.
Uy, Victoria, nandito ka na! Victoria, miss na miss ka na namin!
Ah! Magugusot yung damit ko. Mahal to.
Uy, pinsan, nandito ka na pala.
Wala si Insan.
Hey, Victoria, kumain ka muna. Pinagluto ka namin nung paborito mong isaw.
O, Insan, kain ka muna.
Sorry, pero hindi na ako makain ng pang mahirap. And besides, I'm tired.
La, parang nag-iiba si Insan.
Oo nga eh, nung pagpasok pa lang niya, ang sungit niya na.
Hindi, hayaan nyo. Pagod lang yan.
Oo, hayaan na muna natin makapagpahinga.
Sige, hayaan na.
O, paano? Kumain na lang tayo.
Ano na tayo?
Hi, boss. Sorry, matatagalan po ako kasi I have to fix something. Thank you po.
O, pinsan, kape ka muna.
Ano yan?
Kape. three in one.
Sorry, hindi ako umiinom ng three in one. Espresso lang iniinom ko.
Eh, pinsan, wala kami nun eh. three in one lang ang meron.
Cheap naman.
Pinsan naman. Ay, si Pinsan. Pinsan, pwede ba magpa-picture? Ipakita ko lang sa mga kaibigan ko na may pinsan akong galing U S.
Mm-hmm.
Ah, Android ba yan? Hindi kasi ako nagpapapicture, nagpo-post sa social media na hindi quality eh. Sorry, iPhone lang tinatanggap ko.
Nangyari kay Insan. Parang ibang-iba na siya. Parang taas na taas na siya sa sarili niya.
Kaya ako, nagbago na talaga sobra.
Pinsan, nandyan ka pala.
May heater ba sa loob?
Wala ako eh. Tabo lang gamit namin eh.
Tabo? Hanggang ngayon ba naman ang hirap nyo pa din?
Pasensya na insan, yun lang kaya namin eh. Gusto mo pag-init na lang kitang tubig.
Wag na. Ang cheap.
Wala si Isan. Grabe na ng pinagbago niya, no?
Kaya nga eh, simula nung pumunta siyang U S, naging mayabang na eh.
Iba talaga nagagawa ng pera.
Oo, tapos sobrang sungit kami.
Siguro, ang dami ng pera.
Malamang yun, naging matapobre na nga eh.
Nagagara na nga ng sinusuot eh.
Oo, sobra.
Buti napapansin nyo. Kasi lahat ng yon, sinadya ko. Bakit? Nakakalimutan nyo na ba? Ginawa niyong impyerno ang buhay ko!
Oh, ba't nandito ka?
Enzo, asan si tita?
Wala dito si mama, pumasok, nasa trabaho.
Babalik ba siya?
Hindi ko alam anong oras uwi si mama eh.
Pwede pa utang.
Utang na naman. Dami niyo nga utang eh.
O bakit? Anong nangyari?
Utang na naman daw.
Lagi na lang kayo utang ng utang eh.
Hindi kasi kailangan na kailangan ko lang eh. Nasa ospital kasi nanay. At wala akong ibang malapitan kundi kayo lang.
Obligasyon ba namin na paggamot yung nanay mo?
Eh, tita niyo din naman yun eh. Please, Enzo, pautang ako.
Wala kami mapapautang sa inyo. Wala nga kami pera.
Paulit-ulit kayo, umalis ka na nga.
Tita, parang awa niyo na.
Wala kami papahiram. Sa iba na kami manghiram.
Wala kami mapapahiram sa'yo, umalis ka na doon.
Dungis-dungis mo pa. Sige na, maghanap ka rin sa iba. Dungis eh. Lagi na lang nag-uutang.
Kaya nga eh, utang ng utang eh, nakailang beses na eh.
Ba't andito ka na naman?
Ah, pinapapunta ako ni tita eh.
At bakit?
Tita.
Dito daw ako noon.
Anong gusto mo? Tumira dito?
Bakit pinsan na din naman ako ah?
Pinsan! Wala akong pinsan na pangit.
Oo nga, tignan mo nga sarili mo. Ang dugyot mo.
Palagi na lang nababawasan yung baon namin ng dahil sa'yo.
Oo. Eh.
Alam niyo, hindi ko naman gusto gawin yun eh. Siyempre, pinsan ko kayo, pamilya ko kayo, kadugo ko kayo. Kaya ako lang ginawa yun kasi gusto ko maramdaman niyo kung gaano kayo kasama dati.
At nandito ako para hindi kayo ganunin. Nandito ako kasi itong bahay na to malapit ng marimata. At nakiusap sa akin ang mga magulang niyo. Kasi ako ang tutubos nito.
Pinsan, pasensya ka na sa nagawa namin ha.
Ah, sorry din, Insan, kasi yung mga ginagawa namin sobra na pala.
Ah, pinsan, sana mapatawad mo pa kami kahit paano.
Oo. Sorry talaga, Victoria ah. Ngayon lang kasi namin na-realize yung mga nagawa namin.
Okay lang. Kasi sino pa ba naman magtutulungan? Tayo-tayo lang yung pamilya dito. Sige, para makabawi ako, ititreat ko kayo. Saan niyo gusto?
Hindi, pinsan, kami na.
Oo, kami na. Kami na bahala.
Kami na, Insan.
Dun sa paborito mo.
Sa isawan.
Ah, sige, tara.
Tara!
Tara.
Tara, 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 tara.
<laughs>